Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan naman natin ang serye sa pagitan ng koponan ng Rain or Shine kontra sa koponan ng Talk N Text Tropang Giga. Dito sa serye na to mga ropa, bago ang Game 5, abante ang koponan ng Talk N Text Tropang Giga, 3-1 ang serye. Pero dito sa Game 5 mga ropa, nakamit ng koponan ng Rain or Shine ang panalo dito sa may Game 5. Ang koponan ng Talk N Text Tropang Giga mga ropa ay hindi nag-coach dito si Coach Chot Reyes dahil naban siya ng isang game dito sa may serye na ito. Ngayon mga ropa, isa-isend may natin ang nangyari dito sa may Game 5. Kung ano nga ba ang diskarteng ginamit ng koponan ng Rain or Shine para makapag-force pa sila ng Game 6 at maging 3-2 ang serye na to sa may semifinals. Maganda ang pinakitang performance dito ng koponan ng Rain or Shine mga ropa. Halos lahat ng kanilang mga tira dito ay pumapasok. Ngayon mga ropa, ito ang game analysis at breakdown. Rain or Shine versus koponan ng Talk N Text Tropang Giga. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito na tayo magsimula sa may third quarter sa may second half. Ang score dito 56-52, lamang ng 4 na puntos dito ang koponan ng Rain or Shine. Doon sa mga unang dalawang quarters mga ropa, dikit na lang laban. At dito sa possession na to mga ropa, tignan muna natin ang defense ang ginamit dito ng koponan ng Talk N Text Tropang Giga. Naka man-to-man zone defense sila dyan mga ropa. At ang ginawang mode of offense naman ng koponan ng Rain or Shine ay ang kanilang matinding shooting dito sa may game na to sa may second half. Dahil sa good penetration na to ng koponan ng Rain or Shine mga ropa, napareact dito ang zone defense sa koponan ng Talk N Text Tropang Giga.
Half.
Kitang-kita natin dito mga ropa, naiwan na open dito si Santi Santillan sa may left side corner 3-pointer. Pagka-kick out ng bola papunta kay Santi Santillan mga ropa, nag-make naman ang close out dyan ang koponan ng Talk N Text Tropang Giga. Yun nga lang mga ropa, huli na ang lahat. Naipukol kaagad ni Santi Santillan ang 3-pointer. Basket is good para sa koponan ng Rain or Shine. Mostly mga ropa dito sa may second half. Diyan kumuha ng punto sa koponan ng Rain or Shine.
Sa kanilang long
Long range bomb at yan ang naging primary weapon nila dito sa may second half para kuhanin ang Game 5. Sa kabilang possession naman sa Talk N Text mga ropa, nakalusot ang entry pass sa koponan ng Talk N Text Tropang Giga sa depensa ng koponan ng Rain or Shine. Kaya nakapagpundar silang easy 2 points dito, basket is good. Ngayon mga ropa, bumalik ulit tayo sa possession ng koponan ng Rain or Shine.
good.
Again mga ropa, naka man-to-man zone defense nga dito ang koponan ng Talk N Text Tropang Giga. Balasa ng bola ng koponan ng Rain or Shine mga ropa, pagbigay ng bola doon sa may baseline. Naikutan dito yung primary defender doon sa may baseline mga ropa at sinabi nga sa inyo, naka man-to-man zone defense dyan ang koponan ng Talk N Text Tropang Giga. Wala nang nagawa dyan yung close out defense sa koponan ng Talk N Text dahil nakapokus din sila sa kanilang man-to-man defense at hindi na rin talaga close out dyan mga ropa kasi malapit na din talaga sa ring yung player na nandito sa may baseline.
Yung close
Easy 2 points para sa koponan ng Rain or Shine. At after nito mga ropa, nakakuha ng good defense dito ang koponan ng Rain or Shine against sa koponan ng Talk N Text Tropang Giga. At dyan sa good defense yan mga ropa, na-convert successful ng Rain or Shine ang fast break na to mga ropa.
di
Mid-range jumper sana to pero PK lang pala. Ang gandang cut ang ginawa ng koponan ng Rain or Shine doon sa may ilalim. Drop pass doon sa may ilalim mga ropa, easy 2 points ulit ang nagawa dito ng koponan ng Rain or Shine. Basket is good. Mga ropa, nakabawi naman dyan ang koponan ng Talk N Text.
ngayon
Good entry pass na naman ang kanilang ginawa papunta doon sa may ilalim. Mintes ang unang tirada mga ropa pero ang follow up, second chance points ay nakuha dito ng Talk N Text Tropang Giga. Basket is good, no problem. At heto mga ropa, simpleng play ang ginamit dito ng koponan ng Rain or Shine.
M
High screen action mga ropa.
Ginamit na yung high screen na yan mga ropa at pagkagamit ng high screen, kitang-kita naman natin yung sentro ng kupunan ng Talk N Text mga ropa. Naka-drop defense sila dito sa may gitna. Kaya kinapitalize yan ng Rain or Shine mga ropa. Teardrop sa nagawa nila dito. Enough space, enough separation ang mayroon dito mga ropa. Kahit counting space at separation lang naman yan mga ropa. Nakuha ng teardrop sa kupunan ng Rain or Shine. Easy 2 points ulit para sa kanila. Basket is good.
Ang Talk N
Text Tropang Giga naman mga ropa bilang bawi ay nakapukol ng 3-pointer dito sa may possession na to. Ngayon mga ropa, bumawi agad dyan ang kupunan ng Rain or Shine. Again mga ropa, sinabi ko nga sa inyo, penetration ulit dito ng kupunan ng Rain or Shine sabay kick out nila ng bola sa may 3-point area. Ganyan nga ang naging response sila against sa depensa ang ginagawa ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga sa kanila. Pero this time mga ropa, mintes ang tirada dito ni Santi Santillan sa may 3-point area.
Pero
Offensive rebound naman mga ropa ay nakuha dito ni Jonald Clarito at sinamantala na ni Jonald Clarito ang pagkakataon na yan. Sinolo niya na yung bola doon sa may ilalim. Power move ang ginawa dito ni Jonald Clarito mga ropa at successful naman yan. Basket is good para kay Jonald Clarito. Easy 2 points, easy money. At dahil sa mga possessions na yan ng kupunan ng Rain or Shine dito sa may third quarter mga ropa, naging 76-61 ang score mga ropa. Sa isang iglap ay tinambakan ng kupunan ng Rain or Shine ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga dito sa may second half, na kung saan kanina doon sa may first half mga ropa ay di kita lang ang laban. Talagang bumulusok ang kupunan ng Rain or Shine dito sa may second half, sa may third quarter. Ngayon mga ropa, kahit natambakan dyan ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga sa pagkakataon na to, Simon Enciso harap-harap ang pumukol siya ng 3-pointer para sa kupunan ng Talk N Text.
Third.
Basket is good yan mga ropa. Yun nga lang mga ropa, ang kupunan ng Rain or Shine ay nagpakawala din ng kanilang mga 3-pointers sa mga susunod na possession. Unang-una na to mga ropa, top of the key 3-pointer para kay Anton Asistio mga ropa. Basket is good ang long range bomb na yan.
At pagkatapos
Tapos ba nito mga ropa, walang pupuntahan sana dito ang possession na to ng kupunan ng Rain or Shine. Pero yung bola mga ropa ay bumagsak pa dito sa kamay ni Kylan Chongson. Pumasok ba ang 3-pointer dito ni Chongson? Sunod-sunod na 3-pointers nga ang pinakawalan dito ng kupunan ng Rain or Shine. Wala nang maging sagot dyan ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga mga ropa. Basket is good para sa kupunan ng Rain or Shine, no problem. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng 12,000 bonus. At hindi pa dyan natatapos sa pagbulusok sa opensa ng kupunan ng Rain or Shine mga ropa dahil sa may ibabaw, nakakuha na naman sila ng good defense. Nakakuha na steal dito si Jonald Clarito, kasama niya dyan si Adrian Nocum mga ropa. Against naman dito kay Jordan Heading. At dahil dyan mga ropa, tendency outcome niyan. Nakakuha ng fast break ang kupunan ng Rain or Shine. Ang gandang pasa ang ginawa ni Adrian Nocum kay Jonald Clarito.
papunta
Nag-iisa lang dyan si Jordan Heading mga ropa, kaya ang resulta nito, nagkaroon na naman ng easy points sa kupunan ng Rain or Shine galing sa kanilang magandang depensa. Basket is good, easy money. At after pa nito mga ropa, again, penetration na naman dito ng kupunan ng Rain or Shine. Adrian Nocum mga ropa, na-attract na naman ang depensa ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga, sabay kick out niya ng bola di sa may open man sa may 3-point area, si Anton Asistio mga ropa. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, nung unang parte pa lang ng video na to, sinabi ko sa inyo, kumana talaga ang kupunan ng Rain or Shine sa may 3-point area, sa may long range bomb. Long range shots talaga ang naging puhunan ng kupunan ng Rain or Shine para magkaroon pa ng Game 6 dito sa may serye na to.
long
at makuha tong Game 5. At pagkatapos nito mga ropa, ang gandang entry pass pa ang ginawa dito ng koponan ng Rain or Shine papunta doon sa may ilalim, doon sa may gitna. Resulta nito mga ropa, easy 2 points na naman para sa koponan ng Rain or Shine. Basket is good. Sa possession na to mga ropa, makikita ulit natin yung zone defense dito na ginagawa ng koponan ng Talk N Text Tropang Giga.
Good.
At dahil nga dyan sa zone defense na yan mga ropa, nagkakaroon ng opportunity ang koponan ng Rain or Shine pumukol ng pumukol ng kanilang long range bomb.
Para
At again mga ropa, ganun ulit ang nangyari dito. Pasok na naman ang long range bomb ng koponan ng Rain or Shine. Walang maging sagot sa depensa ang koponan ng Talk N Text. Hindi gumagana ang zone defense nila against sa koponan ng Rain or Shine mga ropa. Napakabuenas at napakagaling ng koponan ng Rain or Shine sa may 3-point area dito sa game na to. At actually mga ropa, sa pagkakataon nga na to, umabot sa 99-64 ang score.
to.
Lumamang ng 35 points sa tumataginting ang koponan ng Rain or Shine dito sa may quarter na to. Pero ang Talk N Text Tropang Giga mga ropa, kahit tambakol na ng 35 points, hindi pa rin nagpaawat dito. Nakapukol sila ng 3-pointer mga ropa. All hands are up para sa koponan ng Rain or Shine. Good defense yan mga ropa, pero still, pumasok ang 3-pointer na to ng koponan ng Talk N Text Tropang Giga. Basket is good. At hindi pa dyan natatapos mga ropa dito sa may transition. Agarang pumukol ang 3-pointer dito ang koponan ng Talk N Text Tropang Giga. Pumasok ulit yan mga ropa, pero kung babalikan natin, nakatapak sa may 3-point line ng Talk N Text Tropang Giga mga ropa, kaya counted as 2-pointer lamang yan 3-point attempt na yan.
Line.
At after nito mga ropa, good penetration ang ginawa dito ng koponan ng Talk N Text. At yan sa good penetration na yan mga ropa, naipasa yung bola dito sa may ilalim. Easy 2 points ulit ang nagawa dyan ng koponan ng Talk N Text Tropang Giga. Basket is good. At hindi pa dyan natatapos ang pagbulusok sa opensa ng koponan ng Talk N Text Tropang Giga.
Aga.
Another points na naman ang kanilang nagawa mga ropa, nagkaroon nga ng run dito ang koponan ng Talk N Text kahit natambakol sila ng 35 points. Sa isang iglap mga ropa, nagkaroon sila ng 10-0 run against sa koponan ng Rain or Shine. Naging 99-74 ang score mga ropa. Naging 25 points na lang ang kalamangan dito ng koponan ng Rain or Shine. At naputol naman yung run na yan ng koponan ng Talk N Text mga ropa nang pumukol ng 3-pointer dito si Keith Datu. Yun nga lang mga ropa, mintes yan, pero yung offensive rebound ay nakuha naman ni Santi Santillan doon sa may ilalim. Putback dito ni Santi Santillan mga ropa, second chance points. Easy 2 points para kay Santi, easy money.
Ni.
Sinusubukan niyang kumambak dito ng koponan ng Talk N Text sa may fourth quarter mga ropa. Sunod-sunod na puntos ang kanilang ginagawa dito mga ropa. Dalawang sunod na puntos ulit yan para sa koponan ng Talk N Text Tropang Giga. Yun nga lang mga ropa, ang 3-pointers, ang long range bomb ng koponan ng Rain or Shine ay masyadong lethal para sa koponan ng Talk N Text sa may fourth quarter. Kahit na nagbabanta dyan ng comeback ang koponan ng Talk N Text, init nila ay pinapatay ng koponan ng Rain or Shine sa may mga long range bomb.
Ang
Pasok na naman to mga ropa, basket is good. At nakakuha ng easy layup dito ang koponan ng Talk N Text Tropang Giga. Basket is good yan. At heto mga ropa, naging sagot naman dyan ang koponan ng Rain or Shine. Perfectly executed pick and roll play dito. Ang gandang pick and roll play niyan mga ropa, at ang tendency outcome nito, resulta nito, easy 2 points na nagawa dyan ng Rain or Shine. Basket is good.
good.
Sumagot naman ang koponan ng Talk N Text mga ropa, good penetration ang ginawa nila dito. At tong good penetration na to mga ropa ay naging successful. Basket is good para sa koponan ng Talk N Text. Yun nga lang mga ropa, ang Rain or Shine. Si Adrian Nocum mga ropa, Din against sa depensa ng kupunan ng Talk N Text. Wala nang play-play to mga ropa, isolation lang. Sabay mid-range jumper mga ropa, fade away mid-range jumper. Basket is good para Adrian Nocum. Ang kupunan ng Talk N Text mga ropa ay sumagot din. Again mga ropa, another good penetration. Palitan nga ng bomba dito ang kupunan ng Talk N Text at ang kupunan ng Rain or Shine. Pero ang Talk N Text mga ropa, dito pa sa huli biglang bumulusok ang opensa. Nakakuha sila ng steal dito kontra sa kupunan ng Rain or Shine. Nakapagpundar sila ng 2 points dyan. Galing sa steal na yan mga ropa, easy money, no problem. At another one mga ropa, another steal na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Talk N Text. At this time mga ropa, dito sa may steal na to, nakapagpundar sila ng transition offense. 4-point shot ang pinakawalan dito ng kupunan ng Talk N Text mga ropa. At pumasok yung 4-point shot na yan. Basket is good para sa kupunan ng Talk N Text. At ang malupit dito mga ropa, nakakuha pa ng mid-range jumper dito ang kupunan ng Talk N Text.
X.
Dito sa may fourth quarter mga ropa, sa mga huling minuto. Sunod-sunod na puntos nga ang ginawa dito ng kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. At bago tuluyan matapos ang game na to mga ropa, nakapagpundar ulit ng another 2 points ang kupunan ng Talk N Text Tropang Giga. Nagkaroon sila ng run bago matapos ang game na to mga ropa. Kaya ang game na to ay natapos sa score na 113-97. Kahit ganun mga ropa, ay kinapos pa rin sila dahil tinambakan sila ng malaking punto sa kupunan ng Rain or Shine doon sa may third at fourth quarter. Ngayon mga ropa, nakaisa pa ang kupunan ng Rain or Shine, 3-2 na ang serye.
Ngayon.
Sino ang manok nyo sa Game 6 mga ropa sa paparating na Game 6? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.